Andito na naman ako sa basura. Ayan, at may nakita na po tayo dito. Isang box po siya. Tingnan nyo po, punong-puno po siya ng ano oh, yung uh, bed sheets. Ayan. Ay, napakaswerte ko tonight. Ilagay natin dito. Ayan po. Ang dami po niya, mga ka-friendships. Ayan. At saka dito. Hi! Talagang ang swerte-swerte ko. Liquid dish de- detergent. Ayan, kukunin natin to. Isang kahon po siya. Puno po siya ng detergent. Ayan. Ay, sorry. Maingay po ako. Oh my goodness. Ano, ano namang mga laman nito? Ayan po. Wala po siyang laman. Pero tingnan po natin ito. Ay, nako. <clears throat> Nag-uumapaw na mga pagkain po. Kaya lang, parang sira na po siya. Ay, ayan. Hala, okay pa to oh. Ay, okay pa to. I think yung nasira is yung ano, ice cream. Pero nagtapon po sila. Mga ka-friendship. Nagtapon po sila ng iba't ibang pagkain dito, oh. Ay. Ano po ito? Hala. Ayan. Tingnan nyo naman, oh. Ayan po. Hala. Napakaswerte natin. Mm. Ayan. Uy, ang dami nilang. Uy, Ginoo ko. Ang dami nito, oh. Tingnan nyo po mga ka-friendship. Ay, napakaswerte natin. Ang dami. Ayan. Yung nasira lang po yung ano, yung nasira lang po yung ano dito, oh, yung ano ba? Yung ice cream po. Pero ito, okay pa ito. Ayan, oh, mga ka-friendship. Ayan, frozen pizza po siya. Ayan. Tapos meron pa dito. Siyempre, kukunin natin to.
Ah. Ayan. Sus, ang daming pagkain tinapon. Ayan, tingnan natin yung iba. Oh my God. Hala ka, oh. Tingnan nyo mga ka-friendships. Tingnan nyo naman kung anong tinapon nila dito. Tingnan nyo. Ayan po, kung nakikita nyo. Ang dami. Hala. Ayan, yung mga ice cream hindi na maganda. Ayan, oh. Siyempre, kukunin natin ito. Yung masisib, yung mga ice cream, hindi na, oh. Tunaw na po siya. Tunaw na po yung iba mga ka-friendships. Sana nagtapon sila ng maraming chocolates din. <laughs> Ayan po. Yung mga ice cream, di na po okay. Ay, ang dami dito, oh. Tingnan nyo naman. Uy, ginoo ko, ang dami nito mga ka-friendship. Ayan. Kukunin natin. Ay. Ayan po. Lapag natin dito. Hmm. Ay, puro man itong mga pagkain. Yung iba, ano, personal, ano, yung iba. Oh my God, ang dami dito. Hala. Hala ka. Oh my God, tingnan nyo naman. Huy, grabe. Ano na, ano ba yan? Hala, nagtapon sila. Hala, ang daming ice cream. Guys, ang daming ice cream mga ka-friendships. Diyos ko. Wala ba dyang ano? Kunin natin to lahat. Marami akong mabibigyan nito. Ayan. Uy, ginoo ko, ang dami nito. Tingnan nyo, oh, isang box ng, isang box po siya ng ano, oh. Ayan. Isang box po siya ng spicy chicken sandwich. Ayan. Kukunin natin.
Maghanap pa tayo. Ilulod ko muna ito mga ka-friendships. Ito, ito, ito. Ano naman ito? Hala! Uy, grabe naman sila. Hala, oh. Tingnan nyo naman. Nagtapon. Ay, ay. Swerte ba natin? Diyos ko Lord. Kunin natin. Ano po siya, oh? Buttermilk egg. Ayan po, itutos lang po ito. Ayan, kukunin natin yan. Wala tayong palalampasin. Ayan. Ay, marami akong mabibigyan nito mga ka-friendships. Saya-saya ko. Ayan, pag mga ganito, pag mga pagkain, chocolates, nagfre-freak out po talaga ako mga ka-friendships. So, ayan o. Meron pa dito. Sana naman chocolate ito. Ayuy! Another burger. Cheeseburger. Diyos ko Lord, bakit nila tinatapon ito? Yung expiration date, oh, tingnan nyo naman, oh. twenty twenty-three pa, next year. Hala ka, ginoo ko. Kukunin ko to, syempre. Ayan, oh, ang dami. Diyos ko. Wala bang ano dyan? Wala bang chocolates? Ayan po. Sus, ginoo. Ginoo ko, ah. Ang daming pagkain po, mga ka-friendships, oh. Ayan, oh. Meron pa dito. Sana naman chocolate ito. Ayuy! Another burger. Cheeseburger. Diyos ko Lord, bakit nila tinatapon ito? Yung expiration date, oh, tingnan nyo naman, oh. twenty twenty-three pa, next year. Hala ka, ginoo ko. Kukunin ko to, syempre. Ayan, oh, ang dami. Diyos ko. Wala bang ano dyan? Wala bang chocolates? Ayan po. Sus, ginoo. Ginoo ko, ah. Ang daming pagkain po, mga ka-friendships, oh. Ayan, di ko na po kukunin yung iba, mga ka-friendships. Kasi, ano, ayan po. So, so, I think naparami na ako ngayon.
So, ayan po mga ka-friendships. May mga, ito po, may, may mga bedsheets po tayong nakuha dito. Puro magaganda at bago. Iba't ibang pagkain din. Ayan po. Ayan. Isang ano, isang box talaga mga ka-friendship. Tsaka tingnan nyo, frozen food po dito lahat. So, I'm very lucky na ito ay bago kasi cold pa. Ayan. So, ako. So, ayan po, may ano sila. May another mushroom dito. Peppers. Ayan po. Bakit sila nagtatapon ng bananas? Ang daming bananas na tapon nila. Ayan po. May ano dito, oh. Salad. Mushroom. Ayan po. Blueberries, blackberries. Kuha tayo dito. Ano kaya to? So, kahapon po, kung napapansin nyo, itong basura po dito, kaha, kagabi, punong-puno po siya mga ka-friendship. Pero ngayon, uh, pick up po ng morning disposal today. So, may chili tayo, dried chili dito. Ayan po. So, ayan, may, may saging na naman. Nagtapon na naman sila ng saging mga ka-friendship. Ayan. Ayan po. Ang saging. Ay, hindi na maganda yung iba. Hindi ko alam kung kukunin ko. So, ayan. Ito, maganda pa yung ano. Ang dami ko ng saging. Ayan, may, may cheese po tayong nakuha dito. Ayan po. So, dito naman is may cheese wrap cheddar. Ayun po mga ka-friendships. Ayan po, lagay muna natin dito. Ayan, may scissors. Ooh! Ayan. Oh, may ground beef tayong nakuha dito mga ka-friendships. Ayan po. Kunin natin. Ano kaya to? Blue Dream. Ay, ano to? Parang, hindi ko alam ano siya. Oh, egg cake. Buksan nga natin. Hindi ko alam ano to.
Curious lang po ako. Kaya gusto kong buksan. Pang ano man siya. Ay, parang hindi ko alam. Curious lang ako. So, titingnan ko yan mamaya pag uwi ng bahay. Ayan. Walang laman. Ayan. Ay, hala ka. Ang daming mushroom tinapon. Oh my God, dami na akong mushroom nakuha kahapon. Tapos ito na naman, mushroom. Ayan. Kukunin ko kung mag-ano ako, kung sinong may gusto. Ibibigay ko tomorrow yung mga pagkain na kuha ko kagabi dito. Ibibigay ko po bukas sa mga coworker ko. Kasi kanina sana, pero may ginagawa po ako. Busy po ako kanina. Walang time. Diba? Ay, tingnan mo naman. Another mushroom. Ang dami ng mushroom. Ayan. Ayan, may nakita po ako dito ano, mga ka-friendships. Jalapeno artichoke. Ayan, mga dip sauce po ito. So, ayan, kukunin ko yan. Walang karne, nakita natin, isa lang yung may karne. Ito mga ka-friendship. So, ayan. Uh, <clears throat> ayan po sa kabilang, uh, sa kabilang dumpster, may nakuha po tayong iba't ibang frozen food. Tapos mga veggies. Dito naman, puro gulay at uh, prutas yung nakuha natin. So, I think ito lang muna ngayon for tonight. At ako'y uuwi na po. So, alright mga friendships, alis na ako dito. And thanks for watching. So, sa hindi pa po nag-subscribe, please paki-subscribe po yung uh, channel ko, Lowela's Hope for the Hopeless. And don't forget to hit the notification bell para updated po tayo sa lahat ng mga new upload video ko. Ayan po mga friendship. So, you guys have a good uh, good day there in the Philippines, and be kind to one another, and God bless. I'll see you guys in my next dive. Bye!